So ayun mga idol, ah, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga idol, yan, huli natin nakasama si Idol Nathan, si Lloyd Fishing Vlog. Yan. So bali nga, andito tayo sa laot mga idol. Bali nakapundo na tayo. So ayan, bago ang lahat mga idol, ah, nagpapatuloy pa rin ako pasalamat sa inyo sa walang sawang panonood. At hindi mo skip sa aking mga ads, lalong-lalo sa aking mga solid supporters. Kaya always thank you po sa inyo. Siyempre mga idol, ganun na rin po sa ating Panginoon. Lubos po ako pasalamat sa Kanya dahil binigyan tayo ng panibagong araw at panibagong buhay. Mga blessing na dumating sa atin. Kaya always thank you kay God. So ayan mga idol, ready ready na si Idol Nathan.
Ayun mga idol, ah, isang mapagpalang araw po.
So ayan, abangan natin kung anong mahuli niya.
Yan, panibagong laot na kami.
Tara, let's go. Samahan at samahan nyo kami ngayong adventure. Idol, nag-prepare na si Idol Nathan. Yan, pain po natin pusit bullpin.
Tingnan yung pamain mga idol. Yan, dalawa po natin yan. Yun. Yan, mga idol, ah, kasama ko pala si Laking Isla T V mga idol.
Hello mga idol, good morning. Mga idol, ang ganda ng agos mga idol.
Buta
Sentrong sentro ng agos mga idol.
Buti nagkalma lang ngayon. Meron tan? Un!
Ah, yun.
Ah!
Huli.
Huli agad mga idol.
Yan o, nahuli mga idol. Ang isda.
Hindi lumalaban ng ano ah.
Laki idol, laki. Laban mga idol.
Yan na.
Laban.
Okay.
Ah, yan. Uy, may maya mga idol. May maya.
Ah, may maya. Pula yan ah. Uy.
Tanggalin mo mga idol, tanggalin.
Ang tanggal. Ganyan, ganyan. Yun. Hmm.
Oh, nahuli mga idol, may maya. Yan, ari ulit mga idol. Yan, nahuli mga idol. Maya maya.
May maya.
Ari ulit mga idol.
Wala, lapo. May maya pala. Pusit kumain mga idol.
Kumain mga idol. Oh. Pusit. Nahuli mga idol. Ito mga idol.
Wala na. Yun. Ah.
Oh, huli na naman mga idol.
Hmm. Oh.
Apat.
Bigat. Ah. Laban mga idol ah. Dalawa, dalawa.
Dalawa mga idol.
Dah. Di. Yun, dalawa. Ito na kuping. Yun. Tanggal na. Eh, ini ini.
Tre bang, tre bang sa M T.
Ito na natin na.
Yung isa.
Tatlo na mga idol, isa na ano. Yan. Ay, kos. Sige, bro. Boss.
Kabulbuhol mga idol.
Yun, sino? Sino agad? Ha? Lo.
Ano lang huli.
Mga idol.
Yan mga idol, ah, andito lang tayo sa likod. Yan.
Sa likod ng isda. Ano? Walang hambon ng ano dito ah. Tagal magkaitan, tagal kain.
Madalang yung madalang magkain mga madalang dito mga idol. Madalang yung kain.
Walang ano, wala yatang ringga. Oh!
Hmm.
Yun! Huli na naman mga idol.
Huli.
Ah! Laki.
Malaki daw mga idol.
Ah! Laban na. Ah! Lapo yata, lapo.
Mga idol, nagputi mga idol.
Hmm? Ha?
Dalawa mga idol.
Dalawa, dalawa.
Dalawa.
Okay. Ah! Ah, dalawa mga idol.
Dalawa.
Yun.
Nard.
Nerd. Bas, kanuping.
Dalawa mga idol.
Lagyan mo dyan, lagyan mo dyan. Ah, laki mga idol, kanuping. Yun. Fine, fine.
Kain.
Yan na, siguro yan. Yan yung nag-abong niya yung mga malaki. Mga idol, trio pa. Wala, nakakain niya ng mga isda.
Pwede pa yan.
Sige, rin na yan. Rin yan. Rin na.
Sariwa yung pamain mga idol. Pusit. Focus.
Yan, ya.
Yan mga idol, oh. Pusit ang kumain. Idol, pusit.
Ilang piraso ng huli mga idol. Dali. Ha? Nine? Oh! Da!
Ah, ay mga idol.
Da!
Yun na.
Da!
Yun na mga idol. Yan na, nagdating na siya.
Da!
Hindi mahila mga idol.
Laban, mahila. Laki na tara.
Ah. Ay, di pa sampo mga idol.
Laki mga idol. Kaya siguro tan.
Kaya idol, kaya?
Aya, aya.
Ah.
Oh.
Ay, laki siguro mga idol.
Laban.
Lah. Kaya idol?
Aya. Di kaya, di kaya.
Di kaya mga idol.
Di kaya, sige, sige. Yan, sila isla mag-ginamay ito, hila. Yun, isla. Lah.
Idol.
Malaki, malaki, malaki. Ah, malaki, sabi ng laki, laking isla rin mga idol. Ah, ugat-ugat mga idol. <laughs>
Mga idol.
Kaki terus. Mga idol. Hindi kaya na idol nito na. Putulong mga idol, putulong siya idol nitan. Hindi niya kaya. Lah. Lah. Laki siguro yan. Malaki, malaki, malaki. Tan. Lah. Kinain yung ano, grabe. Hindi pahila mga idol.
Mga idol.
Lah. Mas ano? Oh. Ah, yung masih ni Laking Isla T V mga idol ah. Laki siguro yan. Hindi, mapapagod na yan.
Alak ko.
Ha? Allah.
Oh. Sayang.
Naputol.
Sus.
Alam, may guna siguro yun.
Idol. May malaking kawil dyan, malaking kawil.
Oh, meron.
Ito natin malaking kawil.
Meron, meron.
Lewatan, makalaw ako malaking kawil dyan. So sayang mga ka-idol. Naputol. Sayang.
Ito lang yung naputol mga idol. Kasi hindi nila nininitan.
Putol mga ka-idol. Sayang.
Sus, sayang. May guna na siguro yun. Nylon. Laki. Pahila. Putol talaga. Kinain ng nylon mga idol. Laki siguro yun.
Mga ka-idol ah.
Patulo.
Pati yung tingga na putol. Sayang mga ka-idol.
Yung kawil niya.
Kapaitan ng kawil.
Palitan na muna ng kawil namin mga idol.
Palit ng kawil, palit.
Yan, palitan muna ng kawil. Mga idol, nakakabit kami ng kawil.
Yan, napalitan ng kawil.
Yan.
Yan.
Grabing isda na yun mga idol, hindi magpahila.
Kumain, kumain na naman. Saan balik yun? Okay. Na. Grabe laki na. Tawag sa uling.
Idol, ganda yung agos. Sayang naputol mga idol. Sana mayroon pang ano, ganun kalaki. Tapos maisampa natin para malaking pira ang kitain ni Idol Nitan.
Nasa ko kanina. Sayang. Yan, balik yun. May kasama ba siya?
Sana may kasama.
Meron, meron. Then, oh!
Yun!
Un!
Malaki?
Ah! Nakawala. Eh,
Kaya mga kaya. Medyo maliit siguro.
liit lang konti ah.
Kanina sa yung kanina mga idol, kinaya ni Idol Nitan, nagpatulong siya. Ngayon, kaya mo idol, kaya?
Hindi kinaya.
Kaya daw mga idol.
Kaya kanina mga idol. May lang may natulong sa idol nito na. Yan. Hindi pa na mga idol.
Kaya dalawang piraso mga idol.
Dalawa, dalawa. Iangat. Ah, ping. Mga idol. Ay, ay yung isa. Ah. Tawag nito burikat.
Limbas tsaka burikat mga idol.
Ay. Dali na. Tanggal.
Ito.
Dalawa. Bas. Dito yung maubos na yung ito mga idol. Spot na spot namin ito dati. Si Laking Isla T V, si ano, si Arnold. Mga idol.
Yan, area na. Area. Pwede pa naman, pwede.
Area, wala pang bawas yan.
Kainin pa yan.
Hindi pa yan. Tingnan natin yung huli mga idol.
Mga idol, ah, medyo naghahangin na.
Ah.
Naghahangin na konti mga idol.
Yeah.
Amihan na naman. Mga idol, amihan.
Ha? Pa. Ah, mag ano yun? Uh, pagbalik yung kami natin. Sayang. Ayun, go.
Yun, huli naman mga idol. Malaki idol. Maliit na mga idol.
Mga idol. Um, patay kong malaki ah.
Yan, medyo lakas na yung hangin mga idol.
Dalawa lang, dalawa, dalawa. Eh, angat. Tampak, tampak.
Dalawahan mga idol. Yun o, katampak.
Tambak. Mm. Dalawa. Ah. Area, area.
Iya idol, area.
Ito yung kubod. Hindi.
Pusit pamain. Ganda yan pamain mga idol. Pusit. Mahuli kasi yung pusit dito sa amin.
Ang huli ni Idol Nathan mga idol. You know, medyo madami na. Huli ni Idol Nathan mga idol.
Ang dami na mga idol. Ang dami huli. Yun, dami na. Lalaki mga idol. Oh. Taba yan. Oh! An! Ah, kinain agad mga idol.
Huli idol. Malaki. Mga idol. Mga maliliit yung magkain mga idol.
Sana mga idol. Ah, puti na naman. Dalawa, dalawa, dalawa.
Dalawa mga idol.
Dalawa na naman.
Mga idol.
Sige.
Mga maliliit.
Oh! Tama.
Uwi na tayo mga idol kasi mga idol nagkain, mga maliliit lang.
Ha?
Ha?
Nagkain mga maliliit.
Saan tayo?
Uwi na tayo mga idol. Kasi mga ano mga isda, mga ano na. Maliliit pa, laki muna natin.
So yun mga idol, ah,
Kasi nabusog na pusit.
Ay.
sabi ni Idol Nathan, ah, mag-uwi na daw kami pa kasi yung nagkain maliliit.
Maliliit na na. Maliliit na.
Kailangan niya pa daw palalakihin para ano, malaki yung binta mga idol.
Huli dito mga idol. Oh. Maliliit na mga idol.
Sobrang dalang kasi ngayon ano mga idol, nabusog siguro sa pusit. Pakuha kasi yung pusit sa amin dito. Ayan, kaya yung malalaki medyo nabusog.
Pauwi na po kami mga idol. Eh, sige po na kain mo.
Maliliit ang kain mga idol.
Madalang lang magkain mga idol. Walang ano, walang hambon yung isda. Kasi mga
Na medyo marami na ang huli ni Idol Nathan. Pwedeng pwede na.
tagal magkain. Baka hindi yan ano mga idol, pang kung sa ano. Hindi rin yung kinakain mo.
Sayang yung kanina. Pagkakataon na sana yun mahuli. Pero naputol, sayang.
Sayang nga, Laking Isla T V mga idol, putol daw.
Bawi na lang sa sunod laot natin Idol Nathan, no?
Sayang, laki sana yun. Pauwi na lang.
So ayun mga idol, ah, bali pauwi na kami. Yan, update na lang po doon sa harap ng isla. Pagbinta ng isda.
So ayun mga idol, ah, ito yung binta ni Idol Nathan. Yan. Kibe, three kilos, one hundred yung kilo, three hundred. Susmaya, zero point eight times one twenty, ninety-six. three ninety-six yung binta ni Idol Nathan mga idol. So ayan.